Ma- marami akong regrets kasi ako yung number one sa emergency call niya.
Ay, talaga?
Yeah. Tapos yun nga, ang tawag sa akin, panganay, ganyan. Punta, aakyat siya sa kwarto ko pag galing yung taping.
Ibinunyag ni Claudine Barretto ang tanging pagkakataon na nagalit sa kanya ang yumaong aktres na si Jaclyn Jose. Sa panayam kay O J Diaz, sinabi ni Claudine na gumawa siya ng aksyon, na nag-udyok kay Jaclyn na huwag makipag-usap sa kanya ng dalawang buwan. Ang tinutukoy ni Claudine ay ang kontrobersyal na kaguluhan na kinasangkutan niya sa burial ng kanyang ama. May instance na nagalit sa akin yan, mga dalawang buwan akong di kinausap. Pag nagalit sa akin takot na takot talaga ako, pagkukwento ni Claudine. Sabi niya sa akin, bastos ka. Nung namatay daddy ko tapos nagkaaway-away, sabi niya bastos ka, hindi mo na nirerespeto daddy mo. Sabi niya, wala akong pakialam sa mga kapatid mo dahil di kami close, pero ikaw anak kita, bakit mo pinayagan, bakit mo ginawa yan, dagdag pa ni Claudine, so ganun siya, pagsasabihan niya ako talaga. Derecho siya, magsasabi talaga, parang nanay na hindi naman ako ma-offend. Hindi napigilan ng mga netizens na maging emosyonal matapos nilang basahin ang mensaheng inialay ni Claudine Barretto sa kanyang mother figure na si Jaclyn Jose. Matatandaang itinuring ni Claudine si Jaclyn bilang kanyang mother figure at binisita pa niya ang yumaong aktres nang makaranas siya ng mga problema. Si Jaclyn din daw ang naging sandalan ni Claudine sa oras ng problema. Sa kanyang post, sinabi ni Claudine na sobrang naapektuhan siya sa pagyaw ni Jaclyn na tinuring siyang tunay na anak. Ibinahagi niya na binisita pa siya ni Jaclyn kapag nagkakaproblema siya. I will miss you coming up to my room, tulog ako, tatabihan mo ako. Pag nagising ako sasabihin mo anak na miss ka lang ni nanay, andito lang ako, tulog ka pa di ako aalis nang di kita napapatulog, aniya. Pag may pinagdadaanan ako tatakbo ako mula bahay ko papunta sa bahay mo, didiretso ako sa room mo at tatabihan kita, sabay sabi na'y pwede dito muna ako, yayakapin mo ako ng mahigpit, kakantahan at patatahanan, dagdag pa niya. Nagpahayag din ng panghihinayang si Claudine dahil hindi niya nabisita si Jaclyn nitong nakaraang tatlong buwan. I'm sorry di kita naramdaman gaya ng dati, ikaw bilang nanay ko alam mo may mali andito ka kaagad, mahal na mahal kita nay.